Katong pagpasar bitaw ay kanang mga nag-ano bitaw sa bar exams, kanang mga nakapasar.
Law.
Yeah.
Oo.
Daghan BAELS student inana. And then as an aspiring lawyer, I would like to take that path as well nga.
Oh.
Okay, naa diri sa Central Mindanao University unya nipasar pa jud ko. So kanina gyud mao na gyud niya ako ang first choice gyud. Yes, ma'am. So mao to.
Giunsa nimo pagkahibalo nga mostly sa mga nag-take og law, sa mga passer sa law, bar exam, mga BAELS?
Kuan, ma'am, kanang sa mga news or sa kanang mga nabasahan pod,
So gitan-aw gyud nimo, you mean sa mga top 10 mga ingon ana.
like yes, tapos nga basahan pod bitaw din ako like sa social media and then like okay, go, gusto ko mag-English English.
So mao na siya, Bachelor of Arts in English Language Studies.
In English language studies. Yes, ma'am.
Okay. And why Pol Sci? Nganong in case nga simbako dili ka makasulod sa BAELS, nganong political science?
Same case lang gyapon, ma'am, like political kay murag I think murag naka-imprint naman na sa atoang mind nga if political student ka murag mo diretso jud bitaw kag law. Yeah, and then I've heard a lot of things sa Pol Sci, ma'am, nga murag ang yeah, di na nako i-specify but like murag nahadlok ko. Nahadlok ko, ma'am.
Lisod, murag ana lugar, kanang gipit ka sa patawag ana ha.
Yeah, nahadlok ko.
Higpit kaayo.
Yes, ma'am. So nahadlok jud ko, ma'am. Ko nga, no, dili ko ani. So, <laughs> yes, ma'am.
<laughs> Okay. Sige. Nganong gusto ka mag-law in the first place? Kanus-a man niabot sa imong huna-huna nga gusto ko mag-law? So dapat kani mag-BAELS ko or mag-political science. Like high school pa ka or elementary pa ka kay di ba naa man tay sa una? Unsa man imong dream nga mahimong kuan? Oh.
Katong ano pa gyud man katong senior high pa jud ko, ma'am, senior high school.
Senior high school, okay.
Yes, and then kanang hilig ko og basa og kanang mga books, ma'am. And then all the things that I've read kay kanang ang mga characters bitaw kay law student. And then like and then ang plot pud nila, ma'am, kay grabe bitaw kaayo ka kanang holistic, like murag ginapakita gyud ang reality bitaw of being a law student or like yeah, a lawyer.
Okay.
So mao dito murag na challenge ko nga inani di siya kalisod, gusto ko nga ma-experience na siya and yes, ma lawyer.
So meaning elementary ka, unsa imong dream gyud diay?
<laughs> Ma teacher, ma'am.
Teacher gyud diay.
Yes. And then sa elementary, ma'am, sa elementary kay kuan, doctor dito.
Okay. Ngano man kinsa imong inspiration that time sa elementary ka? Doctor sa medicine.
Doctor. Yes, ma'am.
Okay, ngano, ngano?
And then wala lang mo kay ganahan ko silang ano.
Outfit, di ba?
Yes.
Very murag makuha nimo.
Clean kay sila, very ano.
Oo, kay usually pag elementary ka, wala pa kay idea kung unsa nga mga profession.
Yes.
So ang imo lang makita kay kaning mga kana bang ideal, mga ideal profession nga makita nimo, nice ilang uniform, ay gusto ko mag-doctor, or hala nice ang police kay tsada kay ilang uniform <laughs> naay pusil-pusil.
Yes, ma'am.
<laughs> Di ba?
Sa high school din, ma'am, kay gusto din ko mag ano sa high school, mag-teacher na pod.
So gusto ka mag-police. Ngano na change from doctor to teacher?
Yes, kay like Kay kanang na-change to siya, ma'am, kay murag at some point na murag gusto ko mutudlo. But when I came here sa college, makaingon jud ko, ma'am, nga, "No, I don't want to teach."
Why?
<laughs> Yes. Murag lisod kaayo magtudlo, ma'am. Murag may stress ka or something. Like murag, oh my God, I cannot handle this.
Pero wait lang, kay murag ma-observe nako nga kana ang imuhang gusto is kanang murag happy lang nga life, na walay pressure.
Yes, ma'am.
So meaning sa high school ka or elementary, wala gid pud ka nag-aspire nga kinahanglan gyud ko maka-honor.
Yes, I'm one, ma'am. Wala, ma'am, because it will come to me naturally. <laughs> Charis.
<laughs>
Kanang whatever I do, ma'am, I excel man pod. So like murag in ang outcome dayon kay murag makuha ra gyapon ako kung gusto nga outcome without pressuring myself or something.
So you graduated in elementary with With high honors.
With high, ma'am. Yes,
Very good. Wala pa na pressure, ha?
Wala.
O sige, wala pa pressure. Wala nga kuan lang gyapon kay pretty. High school.
Sa high school, ma'am, kay pandemic man to, ma'am. So with honors ko, ma'am, kay murag nagkamali-mali ang mga modules and then murag na-disappoint ko sa akong self.
Pero huy, ayaw na sa to lang with honors, dako na gyapon na kay na kay honor, di ba? Chill pa gani ka ana nga time. So senior high school or kuan to, junior high school nimo?
Pa, ma'am, junior. Sa senior din, ma'am, kay na high na din ko, ma'am.
Sa senior?
Na high Yes, ma'am.
High honors. Okay. So karon sa college, unsa imong dream? Naa ba kay di ba imong ingon, dili ko gusto ma-stress, so diri lang ko.
Yes.
Pero so far ba kay second year ka karon, although it's too early pa man to say nga ang imong grades ni murag motungtong as magna or summa, pero so far, kumusta imong standing sa grades?
So far, ma'am, let's not talk about it. <laughs>
<laughs> Pero of course, you are a scholar sa Central Mindanao University.
Yes, ma'am.
Pag-enroll pa lang nimo, scholar na ka, di ba? Automatic because wala na tay miscellaneous fees, wala pa gyud tay tuition fees.
Tinuod.
Grabe na gid kaayo na nga support sa atoang mga estudyante.
Ang ako karon, ma'am, kay like kanang kuan siya, ma'am, kanang bitong balhin-balhin, like sa first sem kay college honor ko. And then sa second sem dayon kay ay katong first year ko kay kanang college honor, ay kanang first year honor. Tapos karon din recent lang dayon katong I think bag-o lang nga kuan kay kuan ko, ma'am, katong second sem last year kay kuan ko university honor and then yes, and then- I am a scholar.
Uy, university scholar. Oo.
Yeah. And then, mobalik na pud din siya college. Like, wala siya ano.
So wala, oo, depende man na sa imong subject go, di ba? Pero you will be awarded tomorrow on April 11. Ugmang adlaw ang awarding ceremony, it's unsa na siya, University Award, Recognition and Awards Day, di ba?
Yes, ma'am. Recognition, yes, ma'am.
Ugmang adlaw.
Yes, ma'am.
Buot ipasabot, apil ka sa mga i-award ugmang adlaw as university scholar or college scholar?
Yes, ma'am. No, ma'am, like college, ma'am.
College scholar.
Ah,
Sige, pero congratulations, college scholar, wala pa na ka-effort, effort.
Thank you so much, ma'am. Yes.
How much more kung imo pa gyud nang, di ba, kanang imo pa gyud nang sagulan og di ba?
Kanang enthusiasm gyud nga to study, to strive, and to do the things that charis.
Yeah. <laughs> Charit, charis gid kaayo. Anyway.